Paano kung sabihin ko sa iyo na nakita ni Nostradamus ang isang sandali kung kailan tatama ang kapalaran, at wala nang magiging katulad muli ang iyong buhay? Ang kanyang propesya ay nagsasalita ng isang araw ng paghuhukom, isang panahon kung kailan lalabas ang mga sikreto, magbabago ang mga kapalaran, at sa wakas ay mahahayag ang mga nakatagong katotohanan. Marami ang matatakot sa enerhiyang ito, pero para sa mga handa, ito ang magbubukas ng mga pagpapalang lampas sa imahinasyon. Hindi lamang ito kasaysayan, ito ay babala at isa ring pagkakataon. Manatili ka dahil maaaring ito ang sandaling hinihintay ng iyong kaluluwa. Hindi ordinaryong tao si Nostradamus. Siya ay isang mananaginip na tumingin lampas sa panahon, nag-iwan ng mga propesya na patuloy na yumanig sa mundo makalipas ang mga siglo. Ang kanyang mga salita ay hindi lamang hulang bidhi, kundi mga babala, mga mensahe para ihanda ng sangkatauhan ang malalakas na pag-aayos na walang makakatakas. At ngayon, ang isa sa kanyang pinakanakapangingilabot na pangitain ay nagsasalita ng isang paghuhukom, isang sandali kung saan hindi na maaaring magpatuloy ang buhay na parang dati. Para sa marami, ito ay panahon ng takot at kawalan ng katiyakan. Ngunit para sa iba, ito ang pagbubukas ng isang banal na pinto, isang pagkakataon na makatanggap ng balanse, katarungan, at mga pagpapalang matagal nang naantala. Sa paniniwalang Filipino, walang lihim na mananatiling nakatago magpakailanman, at ang bawat ginawa ay may balik. Pinapaalalahanan tayo ng propesyang ito na palaging kinokolekta ng tadhana ang kanyang kabayaran. Manatili ka sa akin, dahil ang mga lihim na malalaman mo ay maaaring maggabay sa iyo tungo sa tagumpay na matagal mong ipinagdadasal. Sino ba si Nostradamus? Para tunay na maunawaan ang bigat ng propesyang ito, kailangan muna nating kilalanin ang taong nasa likod nito. Si Nostradamus, na ipinanganak bilang Michel de Nostredame noong 1503, ay hindi lamang isang iskolar, siya rin ay isang manggagamot, isang astrologo, at isang lalaking nagkaroon ng mga pangitain na lumampas sa hangganan ng kanyang panahon. Sa katahimikan ng kanyang mga gabi, nagsulat siya ng mga kwatrain, mga tulang puno ng nakatagong kahulugan na nagsasalita tungkol sa mga digmaan, salot, pag-angat at pagbagsak ng mga hari, at mga pangyayaring napakalayo pa sa hinaharap na hanggang ngayon ay patuloy pa rin nating nadidiskubre ang kanilang katotohanan. Marami ang hindi naniwala at tinuring siyang isang mapanaginip, ngunit pinatunayan ng kasaysayan ang kabaligtaran. Ang kanyang mga sulatin ay tila nakita ang Great Fire of London, ang Rebolusyong Pranses, ang pag-angat nina Napoleon at Hitler, at maging ang mga trahedya ng Setyembre 11. Paano nagawang makita ng isang tao mula ika-negatibo 16 na siglo ang mga darating na siglo ng may ganoong kalinawan? Ang tanong na ito lamang ay sapat na upang hindi natin maipagwalang bahala ang kanyang mga propesya.
Ngunit ang mas nagpapalakas pa sa mga pangitain ni Nostradamus ay ang paraan ng pagkakaugnay nito sa kapalaran ng tao. Hindi siya palaging nagbigay ng eksaktong mga petsa sa bawat berso, ngunit ang enerhiya, ang mga simbolo, at ang takdang panahon ay tila umaayon sa mahahalagang yugto ng kasaysayan. At kapag ang mga palatandaan sa ating paligid ay nagsimulang umayon sa kanyang mga isinulat, mapipilitan tayong huminto at magtanong, maaaring ito na ba ang sandaling kanyang tinutukoy? Para sa mga Pilipino, hindi banyaga ang ideya ng propesya. Mula sa mga kwento ng sinaunang mga babaylan na bumabasa ng mga bituin, hanggang sa makabagong paniniwala sa mga panaginip bilang mensahe mula sa mga ninuno, palagi na nating pinaniniwalaan na ang hindi nakikita ay gumagabay sa ating mga hakbang. Kaya't patuloy tayong naakit kay Nostradamus, hindi lamang bilang isang figurang Europeo, kundi bilang isang universal na tinig ng kapalaran. Ngayon, habang mas lumalalim tayo sa propesya ng paghuhukom na ito, nagiging malinaw na hindi lamang para sa nakaraan isinulat ni Nostradamus ang kanyang mga salita. Isinulat niya ito para sa atin, para sa iyo, para sa henerasyong ito, para sa mismong sandaling ito sa panahon. Ang kanyang mga salita ay hindi dapat katakutan, kundi dapat maunawaan. Sapagkat sa bawat babala, may daan patungo sa kaligtasan. At sa bawat propesya ng pagkawasak, naroon din ang pangako ng muling pagsilang. Ang propesya ng paghuhukom. Sa napakaraming quatrains na iniwan ni Nostradamus, may isa na nagsasalita tungkol sa isang sandaling kakaiba, isang panahon ng balanse, kung saan mananaig ang katotohanan laban sa ilusyon at madarama ng bawat kaluluwa ang bigat ng katarungan. Bagaman hindi niya ito nilagyan ng tiyak na petsa sa kalendaryo, malinaw ang mensahe, darating ang araw ng paghuhukom. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan ng paghuhukom? Para sa ilan, ito ay takot. Ito ay paghatol, pananagutan, ang pagbubunyag ng lahat ng tagong lihim. Para naman sa iba, ito ay pag-asa. Ito ay ang pagtutuos, ang sandali kung kailan ang matagal nang naghihintay ay sa wakas makakahanap ng ginhawa, ang mga matagal nang nagdala ng bigat ay makakakita ng kagaanan, at yaong mga nakapanakit ay haharap sa bigat ng kanilang mga gawa. Sa bawat aspeto, ang paghuhukom ay ang pagbabalik ng balance, gaya ng timbangan ng tadhana na muling bumabagsak sa tamang lugar. Sa pangitain ni Nostradamus, ang panahong ito ay hindi lamang para sa mga hari o bansa, ito ay para sa bawat isa. Binanggit niya ang marami na mapapahiya at marami ring itataas. Isipin mo yon, ang mga mayabang ay ibababa, ang mga tahimik ay iaangat, ang mga nakalimutan ay biglang maaalala. Ito ang dahilan kung bakit napakalapit ng propesyang ito sa diwang Filipino. Dahil sa ating kultura, matagal na nating pinaniniwalaan ang karma, ang kasabihang kung ano ang itinanim, siya rin ang aanihin. At eksaktong ito ang ipinapaalala ng propesya, ang batas ng universo na walang nakakaligtas. Kapag dumating ang araw ng paghuhukom, maaaring magbago ang mga relasyon. Ang mga nakatagong Katotohanan sa pag-ibig ay hindi na mananatili sa dilim. Ang mga sikreto sa pamilya ay biglang lilitaw. Ang mga utang ay sa wakas hahanapin ng bayad. At sa trabaho, ang mga taong nagsamantala ay maaaring mawala ang kanilang kapangyarihan. Ito ay isang universal na pagtutuwid, ang tadhana ang kikilos kung saan nabigo ang tao na maging makatarungan. Para sa mga nabubuhay ng may malinis na puso, ang propesyang ito ay hindi dapat katakutan. Sa katunayan, ito ay pangako ng pagpapalaya. Ang mga gabing walang tulog, ang mga dasal na bumulong sa katahimikan, ang mga sakripisyong tila walang nakapansin, iyan mismo ang mga binhi na sa wakas ay magbubunga ng gantimpala. Ngunit para sa mga nagsinungaling, nagtaksil, nagnakaw, o nanlamang, ito ang sandali na walang palusot na tatayo. Naalala ng universo ang lahat. Malalim itong nauunawaan ng mga Pilipino dahil palagi ng paalala ng ating mga ninuno, walang lihim na hindi nabubunyag. Walang sikreto ang mananatiling nakatago magpakailanman. Hindi nilikha ng propesya ni Nostradamus ang katotohanang ito, kinumpirma lamang nito ang alam na ng ating kaluluwa. Na palaging may panahon kung kailan nahuhulog ang mga maskara, kung kailan umaangat ang katotohanan, at kung kailan kinokolekta ng tadhana ang kanyang kabayaran. Kaya ngayon, habang naririnig mo ang mga salitang ito, itanong mo sa iyong sarili, sa balanse ng iyong sariling buhay, ano ang malapit ng mabunyag? Anong pagpapala ang malapit ng dumating sa iyo o anong katotohanan ang hihingi ng iyong tapang? Sapagkat ang propesya ng paghuhukom ay hindi malayo, narito na ito, umiikot sa paligid natin, naghihintay ng sandaling tatama. Mga palatandaan na malapit na ang propesya. Ang mga propesya ay hindi sinasadya binabasa na parang ordinaryong libro. Hindi lang ito mga salita sa papel, mga buhay na enerhiya ang mga ito, naghihintay ng tamang oras para magpahayag ng kanilang sarili. At sa paniniwala ng mga Pilipino, ang bawat malaking pagbabago ay laging inuuna ng mga palatandaan. Ang mga palatandaang ito ay maaaring magpakitang halaga ng dahan-dahan sa una, pero para sa mga mapagmasid, malinaw silang mga bulong mula sa universo. Nakikita mo ba ang mga paulit-ulit na numero, tulad ng 11 oras 11 minuto na kumikislap sa orasan, o 888 na lumilitaw sa resibo at mga numero ng telepono? Hindi ito aksidente. Sa numerolohiya, ang 11 oras 11 minuto ay portal ng paggising, habang ang 888 ay may dalang enerhiya ng kasaganaan at tadhana. Kapag paulit-ulit itong lumilitaw, paalala ito ng universo, mag-ingat, may mas dakilang nangyayari. Ang mga panaginip ay isa pang makapangyarihang sugo. Sa tradisyong Filipino, naniniwala tayo na hindi random ang panaginip. Mga mensahe ito mula sa mga ninuno, mga espiritu, at minsan direktang babala mula sa Diyos. Kung ikaw ay nananaginip ng umaagos na tubig, ng mga pintong nagbubukas at nagsasara, ng mga lumang mukha na nagbabalik, o kahit mga kakaibang hayop na nakatitig sa'yo, hindi lamang ito likha ng isip. Mga palatandaan ito na inihahanda ang iyong kaluluwa para sa pagbubunyag.
Nagbabago rin ang kalikasan kapag paparating ang paghuhukom. Napansin mo ba ang mga aso na tumatahol sa gabi ng walang dahilan? Mga kandilang kumikindat kahit walang hangin. Biglaang kilabot na dumadaloy sa balat kapag nag-iisa ka. Ito ang mga klasikong pamahiin ng Pilipino na may gumagalaw na bagay na lampas sa pisikal. Lagi tayong pinapaalalahanan ng matatanda, kapag kinilabutan ka, may dumaan na espiritu. At kung madalas itong nangyayari, ibig sabihin ay kumikilos na ang mga di nakikitang puwersa. Mahalaga rin ang mga palatandaang emosyonal. Kamakailan, nakakaramdam ka ba ng pagkabalisa? Nagigising ka ba ng alas -3 ng umaga na hindi makatulog ulit at tumatakbo ang puso mo? Iyon ang oras kapag manipis ang belo ng dalawang mundo, kung kailan malayang gumagalaw ang mga espiritu at sinusubukan ng universo na ipadala ang pinakamalakas na mensahe. Marami ang tumatawag dito na witching hour, ngunit sa totoo'y ito ang whispering hour. At kung madalas kang gising sa oras na ito, maaaring sinusubukan ka ng tadhana na ihanda para sa darating. Naniniwala rin ang mga Pilipino na ang di inaasahang mga pangyayari, ang pagkawala ng isang mahalagang bagay, ang biglaang pagkabasag ng salamin, o ang pagdinig ng iyong pangalan ng walang tao sa paligid, ay mga babala na nag-iba ang enerhiya. Kapag nagsama-sama ang mga sandaling ito, hindi na ito tsansa lamang. Ito ay ang propesya na umaayon sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kaya itanong mo sa sarili, lumilitaw na ba ang mga palatandaang ito sa paligid mo? Kumakatok na ba ang mga numero, ang mga panaginip, ang kilabot, at ang mga bulong sa iyong pintuan? Kung ang sagot, hindi na malayo ang propesya ng paghuhukom. Malapit na ito, dahan-dahang bumubukas, at nasa pintuan ka na ng pagpasok. Paano ito nakaapekto sa mga zodiac signs? Kapag sinabi ni Nostradamus ang tungkol sa paghuhukom, hindi lang niya tinutukoy ang mga hari, bansa, at digmaan. Ang kanyang propesya ay dumadaloy din sa mga bituin mismo, na dumadampi sa bawat zodiac sign sa kakaiba at makapangyarihang paraan. Para sa mga Pilipino, ang astrolohiya ay higit pa sa libangan, isa itong salamin ng kapalaran na nagpapakita kung paano pumapasok ang enerhiya ng universo sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang bawat elemento, apoy, lupa, hangin, at tubig ay mararamdaman ang paghuhukom sa iba't ibang paraan. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Ang mga fire sign ay pinamumunuan ng pasyon, tapang, at aksyon. Kapag dumating ang paghuhukom, maaari mong maramdaman ang madaling pagliyab ng damdamin o ang pag-usbong ng alitan kung saan dati may kapayapaan. Si Aries ay masusubok sa mga desisyon sa pamumuno, si Leo ay haharapin ang pagsubok sa kanyang pride, at si Sagittarius ay maaaring mahati sa pagitan ng kalayaan at pananagutan. Itinutulak ng propesyang ito ang mga fire sign na kontrolin ang kanilang apoy. Kung magtatagumpay sila, ang enerhiya ay magiging inspirasyon na akit ng paghanga at mga oportunidad. Ngunit kung hayaang Lamunin ng galit ang sarili, maaari silang masunog ng tuluyan at masira ang mga ugnayang hindi na maibabalik. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Para sa mga grounded earth sign, makikita ang paghuhukom sa pera, trabaho, at pananagutan. Si Taurus ay maaaring makadiskubre ng nakatagong biyaya sa pananalapi o nakatagong utang. Si Virgo ay haharap sa mga katotohanan tungkol sa kanilang routine o relasyon na matagal nang iniiwasan. Si Capricorn naman ay sa wakas makatatanggap ng pagkilala sa matagal ng pagsisikap, ngunit matapos lamang linisin ang lumang obligasyong karmiko. Para sa mga earth sign, ang propesya ay babala at regalo. Gagantimpalaan ang kanilang pasensya, ngunit kung may kakulangan sa katapatan at sipag, ngayon sisingilin ng buhay. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Ang mga air sign ay mga palaisip, tagapagpahayag, at visionaries. Para sa kanila, dumarating ang paghuhukom sa anyo ng katotohanan at mga salita. Si Gemini ay makakakita ng mga sikretong mabubunyag sa kanilang paligid. Si Libra, na simbolo mismo ay timbangan, ang pinakadarama ang hatak ng balance, maaaring harapin ang katarungan sa sariling buhay o saksihan ito sa paligid. Si Aquarius ay maaaring itulak na ilantad ang mga nakatagong katotohanan o makalaya sa mga lumang ilusyon. Para sa air signs, malinaw ang aral, ang salita ay kapangyarihan. Ang kasinungalingan ay babagsak, ngunit ang katapatan ay magbubukas ng mga pintuang dati sarado. Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces. Ang mga water sign, na lubos na emosyonal at intuitive, ay makakaranas ng propesya sa pamamagitan ng puso. Si Cancer ay maaaring makakita ng mga sikreto ng pamilya na lilitaw, na humihingi ng paggaling. Si Scorpio ay makasaksi ng pagtataksil o nakatagong motibo na mabubunyag, na yayanig sa kanilang tiwala, ngunit magdadala rin ng kalinawan. Si Pisces naman ay mahahati sa pagitan ng panaginip at realidad, tinatawagan na pumili ng katotohanan kaysa ilusyon. Para sa mga water sign, maaaring magsimula itong parang pagkadurog ng puso, ngunit sa katotohanan, ito ay paglilinis. Nililinis nito ang kasinungalingan upang bigyan ng lugar ang tunay na pag-ibig, kapayapaan, at banal na kagalingan. Sa lahat ng signs, ang propesya ay hindi upang wasakin, ito ay upang ibalik ang balanse. Ang paghuhukom ay hindi parusa kundi pagtutuwid. Tulad ng pagbalik ng alon sa dalampasigan, tulad ng pagsikat ng araw matapos ang gabi, ibinabalik ng tadhana ang kaayusan kapag sobra na ang pagyuko ng mundo. Kaya't ikaw man ay apoy, lupa, hangin, o tubig, tandaan, tatama sa iyo ang paghuhukom, ngunit ang iyong tugon ang magpapasya kung ito'y makakasira o makakabiyaya sa iyo. Ang mga bituin ay hindi narito para magpataw ng sumpa, narito sila para gumabay. Ang tanong ay, handa ka na bang makinig? Mga aral at pagbabagong hatid.
Maaaring nakakatakot pakinggan ang bawat propesya sa simula, ngunit sa likod ng bawat babala ay may nakatagong aral. Ang pangitain ni Nostradamus tungkol sa paghuhukom ay hindi lamang tungkol sa parusa, ito ay tungkol sa pagbabago. Ito ay tungkol sa muling pagpapanumbalik ng universo ng balance, kung saan nagdala ang tao ng kawalan ng kaayusan. At para sa mga handang makinig, isa rin itong pagkakataon upang umangat ng higit kaysa dati. Isa sa unang aral ng paghuhukom ay na walang gawa ang nawawala. Ang bawat kabutihan, bawat sakripisyo, bawat sandali ng pagtitiyaga, hindi ito nasasayang. Nakaimbak ito sa tela ng kapalaran, naghihintay na bumalik sa atin ng mas marami pa. Gayon din ang pagtataksil, kasinungalingan, at kasakiman. Hindi ito naglalaho dahil lamang sa paglipas ng panahon. Mananatili ito hanggang dumating ang araw na ang balanse ay humingi ng kabayaran. Para sa mga Pilipino, hindi bago ang aral na ito. Lagi nang sinasabi ng ating mga ninuno kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Kung nagtanim ka ng katapatan at sipag, ito na ang panahon ng iyong pag-aani. Ngunit kung nagtanim ka ng panlilinlang at kasakiman, ito na ang panahong mamumulaklak ang katotohanan kahit anong pagtatago pa ang gawin. Ang ikalawang aral ay ang paglaya. Ang paghuhukom ay hindi dumating para ikulong ka, narito ito upang palayain ka. Marami sa atin ang nagdadala ng lumang sugat, lumang utang, at lumang galit na hindi natin mabitawan. Inaanyayahan tayo ng propesyang ito na ibaba ang mga iyon. Isipin mo ang mga tanikalang matagal nang bumibigat sa iyo na biglang napuputol. Iyan ang handog ng pagbabago. Maaari itong masakit sa simula dahil laging mahirap bitiwan ang nakasanayan, ngunit pagkatapos, ikaw ay magiging mas magaan, mas malaya, at mas matatag. Isa pang makapangyarihang aral ay ang tapang. Itinutulak tayo ng araw ng paghuhukom na harapin ang mga bagay na matagal nating iniiwasan. Lalabas ang mga sikreto, masusubok ang mga relasyon, at babagsak ang mga ilusyon. Nakakaakit mang tumakas o magtago, hinahamon tayo ng propesya na salubungin ang katotohanan ng nakadilat ang mga mata. Ang tapang ay hindi kawalan ng takot, ito ay ang pagpiling magpatuloy kahit nanginginig ang puso. At yaong mga may tapang ay makakakita ng mga pintuang bumubukas, mga pagpapalang dumadaloy, at mga daang lumiliwanag na hindi pa nila nakita noon. Higit sa lahat, tinuturo ng paghuhukom na ang pagbabago ay hindi maiiwasan. Tulad ng pagbabago ng panahon, tulad ng pag-akyat at pagbaba ng alon, hindi maaaring manatili ang buhay na nakapako. Paalala ng pangitain ni Nostradamus na palaging itutulak tayo ng universo tungo sa balance, kahit kailangan pa nitong yanigin tayo para magawa iyon. Para sa mga handang lumago, ang sandaling ito ay hindi wakas, kundi simula. Kaya huwag katakutan ang propesya. Huwag itong labanan. Sa halip, itanong mo, ano ang sinusubukan akong palayain ng buhay? Anong pagpapala ang naghihintay sa akin, nakatago sa bigat na hindi ko mabitawan?
Sapagkat kapag niyakap mo ang mga aral ng paghuhukom, makikita mong hindi ito narito para wasakin ka, narito ito para baguhin ka tungo sa taong laging itinadhana ng kapalaran. Naitawid na natin ang propesya. Mula kay Nostradamus mismo, sa mga palatandaan, hanggang sa paraan kung paano mararamdaman ng bawat zodiac sign ang enerhiya ng paghuhukom, narito na tayo ngayon sa puso ng mensahe. Ano ba talaga ang nais ipaalala ng propesyang ito? Na ang balanse ay palaging dumarating. Na ang tadhana ang laging may huling salita. At kahit sa mga sandali ng takot, laging may nakatagong pagpapala para sa mga naniniwala. Para sa marami, maaaring mabigat ang panahong ito. Mga sikretong lumalabas, mga relasyon na sinusubok, mga panaginip na puno ng mensaheng hindi natin kayang baliwalain. Ngunit gawin mo itong aliw, kung niyayanig ka ng buhay, iyon ay dahil inihahanda ka ng universo para sa mas dakila. Ang pagbabago ay hindi kailanman dumarating ng tahimik, lagi itong may kasamang mga palatandaan, mga bulong, at minsan ay mga unos. Ngunit ang unos ay lumilipas, at kapag natapos, nagiging malinaw ang hangin at muling nagpapakita ng liwanag ang kalangitan. Ang propesya ng paghuhukom ni Nostradamus ay hindi wakas, ito ay simula. Paalala ito na ang kapalaran ay buhay, nagmamasid, at gumagabay sa atin palapit sa landas na itinakda para sa atin. At habang marami ang matatakot dito, may pagkakataon kang makita ito bilang iyong pagbubukas. Kung saan nakikita ng iba ang paghatol, maaari mong makita ang katarungan. Kung saan nakikita ng iba ang parusa, maaari mong makita ang paglaya. Kung saan nakikita ng iba ang wakas, maaari mong makita ang muling pagsilang. Ngayon, sabihin natin ang mga salitang magbubukas ng ating enerhiya sa pagpapala. Ang mga affirmations na ito ay hindi lamang pangungusap, mga susi sila. Sabihin mo nang may pananampalataya at hayaang marinig ng universo ang iyong kahandaan. Pahayag 1, tinatanggap ko ang katotohanan sa aking buhay, kahit baguhin nito ang lahat. Pahayag 2, ang bawat nakatagong pagpapala ay dumarating na ngayon sa akin. Pahayag 3, inilalabas ko ang nakaraan at ipinagkakatiwala ko ang balanse ng tadhana. Pahayag 4, ang itinanim kong katapatan at pag-ibig ay babalik sa akin ng parami. Pahayag 5, handa akong magbago, umangat, at angkinin ang buhay na para sa akin. Ulitin mo ang mga salitang ito hangga't maaari. Sabihin ito kapag nagigising, kapag nananalangin, o kapag nararamdaman ang bigat ng hindi tiyak na panahon. Sa tradisyong Filipino, may kapangyarihan ang salita. Ang salita ay may bisa. Ang salita ay nakagagamot, nakapagbubukas ng mga pinto, at nakakapagbago ng enerhiya. At kapag umayon ang iyong salita sa iyong pananampalataya, ang mga himala ay hindi makakaiwas. Kaya habang isinasara natin ang propesyang ito, tandaan, hindi ka walang magawa. Hindi ka biktima ng kapalaran. Isa kang katuwang ng universo, at ang sandaling ito ng paghuhukom ay ang iyong pagkakataon upang umangat sa buhay na palagi mong pinapangarap.
Tingnan ang mga palatandaan sa paligid mo. Pakinggan ang mga bulong ng iyong kaluluwa. Tiwala na bawat pagsubok ay may layunin, at bawat luha ay nagdidilig sa lupa ng iyong hinaharap na pagpapala. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi sumpa, ito ay tawag para magising. At ngayon, narinig mo na ito. Ang tanging tanong na natitira ay ito: lalakad ka ba pasulong na may takot o may pananampalataya? Ang pagpili, tulad ng paalala ng kapalaran, ay palaging nasa iyo.